Hello guys. So, ang project natin ngayon ay OPLAN CLEANING ng lot. So, ito yon. Video natin guys kung gaano kalaki. So, so ito yung dating mga puno ng kawayan na pinutol kasi masyadong mala, ano, nakakatabon dun sa area. So, ito na yung mga natuyo na sanga ng kawayan. So, kailangan nating linisin para mapagtamnan ng mga gulay in the near future. Tapos yan yung mga atis. Yan mangga. May sampalok. So ayan guys, so yung area. Malaki, malaki, malaki to guys eh. So medyo mahaba-habang linisin. So ayan guys. Yan. So nakabakod naman. Yan, may puno ng guyabano. Yan. So yan guys yung lot area. May maliit na mga structure na. Ayan o. Parang kubo-kubo na siya. Puno ng mangga. So, bali, ano lang ito guys, parang kalahati pa lang ng lot area. So, yun ang ating lilinisin. Malaking gawain. So, yun ang may mga kambing guys. Ayan o. Ayan sila oh, mga alaga. Ayan na sila. Tapos, punta natin yung baboy ramo. Ayan guys, so. May baboy ramo. Isa. Tapos, yan, ito guys.
Ito pa. Yan. Mga alaga. Mga alaga namin. Kumakain sila ngayon. Yan lang ang gusto nilang pagkain guys. Mga natural. So, yun ang project natin. Gawin, gagawin kong series ito guys. Tapos makita nyo hanggang sa matapos linisin.